Ba't ganyan ang mukha ng bata na yan? Pinainom lang ng gamot eh. Bakit nagtatampo yan? Ha? Pinainom lang ni mama ng gamot eh. Para din naman yan sa'yo eh. ba? Diba? Oh, ganda-ganda ng higa mo dyan ah. Sarap ng yakap kay Jabi ah. Ha? namiss mo si Jabi? Ha? Hello po. Good evening po everyone. Sleep na po si Blue Boo. Ang aking baby Boo. Tulog na? Muwi pick agad ang ano, si Teresin? <laughs> ha? May pick agad si Teresin Boo? Huwag nong magtatampo mag-cry-cry. Love-love ni mama yan. Love you, baby Boo. Good night. Say good night na to, mama. Good night na to, mama. Say good night. Kindat. Good boy. I love you, boo. Kindat. I love you, boo. Boo. I love you. Kindat, boo. I love you. Boo. I love you. Wala pang kindat, eh. Kindat. I love you. Tampung batang yan. I love you. <laughs> Good night na. Sleep na. Hindi na ikaw istorbo ni mama. Syungit. Pogi sana.